Sarap.
Hello mga ka-sweetheart! For today's mini vlogs po is magluluto kami ng binagkat na kamuti.
Huh?
Ayan po, tulong-tulong po sa pag-i-slice si Jackie, si Kunching, at saka po si Darling. Ang tagal na po kasi namin hindi nakakakain ng binagkat na kamuti. So, shout out nga po pala kay Crystalline Puhida.
Darling, ano yan?
Salamat sa pagdadala ng kamuti dito sa Manila. Ngayon makakakain na kami ng binagkat. At ito nga po pala si Darling, paspas sa pagbabalat ng nyog. Hindi na po kami bibili ng gata kasi mayroon naman po kaming nyog dito sa bakuran, so maraming laglag, kaya mano-manong binalatan niya. So kung gustong kumain ng masarap, bayanihan. Ayan po, at naluto na ang aking binagkat. So nalagyan ko na po siya ng gata. Naluto ko na siya. Ngayon, lalagyan naman po namin siya ng star margarine. Masarap po kasi sa binagkat yung maraming star margarine para nala-, nalalasahan yung linamnam. Ganito po kasi kami sa Quezon nung mga binata't dalaga pa kami. Pag nagkukwentuhan kami, nagbabagkat kami ng kamote para yun ang aming pagsaluhan. Shoutout po sa mga taga Quezon. Namimiss ko na po kayo. Ayan po, after po namin nilagyan ng star, so nilagyan ko naman siya ng ibap, isang latang ibap para po lumabas yung kanyang creamy. Yan, nakikita naman ninyo naninilaw kasi ang daming star margarine na inilagay na. So, maraming maraming salamat po at nakatikim ulit kami ng binagkat. Miss ko na talaga ang binagkat. At ayan po, nilagyan ko na po ng sugar, pero wag masyadong sweet. Kailangan tama lang, hindi matamis, hindi naman matabang. Ayan po, thank you, thank you so much. Ang sarap po, creaming creamy na. At siya nga po pala, kung nagustuhan niyo ang aking vlogs, pwede naman po paki-like, paki-share, and paki-comment din po. At siya nga po pala, don't forget my follow, my page. Yan, makakakain na po kami ng binagkat na kamuting kahoy. Thank you so much for watching. Bye! We love you.